Mga amigo, dito tayo. Akyat tayo doon sa view deck. Ayan, oh. Brigino. Ayan sila mga unggoy rito. Ayun yung isang unggoy. Na-train na, marunong na mag-picture, mag-selfie yung isang unggoy. Ayan. Ay, ay, ay. Muy, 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 muy. Hindi, muy, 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 muy. Oh, ayan, oh. Ito yung lahi nila. Ayan, oh. Ah, ayan, oh. Harap ka nga, brother. Wow! Ito yung Brigino. Ayan, paakyat. Sabi mo, ang layo ng inikot natin eh. Kung dito tayo umakyat, oh. Oo nga. Ah, solar. Ito yung mga ginagawang cottage dito sa resort ni April. Boy Brigino. Akyat kami doon sa taas. Oh, may game park pala dito, oh. Rueda.
Picture tayo.
So, mga amigo, napakataas dito. Napakalamig.
Oh, nahawa ko, Irene. Pwede po magpa-deliver ng Mango Graham?
Kaya pa! Kaya pa! Kaya pa! Baka alam nyo ba kung bakit ganyan kapagod yan? O, yun yung ina. Doon ang galing yan, sa babang yun.
Order tayo ng ano, Mango Graham sa baba.
Pa-deliver mo dito yung Mango Graham. Ang sweet ng dalawa, oh.
Ano kinakain mo, Glenn?
Mulberry.
Ah.
Mama.
Irene, konti na lang. 10 hakbang na lang.
Mango Graham, pero yung Mango Graham, doon pa sa baba manggagaling. Doon.